Hi guys! Welcome!
So, yun.
<laughs> Ano ba yan?
Ano ba yan? Hindi na marunong.
Ulitin mo. <laughs> Na, take two.
So, yeah.
Hi guys! Welcome back to my channel. And ayun!
Nasa tayo?
<laughs> Hindi ko alam kung nasan kami. Charot lang.
Hindi, ng plate.
Sa farm plate kami. And alam niyo ba, super na-excite ako kasi ang napakatahimik.
Nature, ano, parang
Oo, malayo sa lahat, malayo sa problema, malayo sa Metro Manila. Teka, parang ang itim mo. <laughs> Ang basta malayo siya, bi, tapos napaka ano niya, peaceful.
tapos,
Talagang magkakaroon ka ng peace of mind and then yung mga paligid mo talagang puro green. May mga hayop din.
kagaya mo.
<laughs> So, ayun, maganda siya guys, promise.
So,
So, first time kong mag-overnight sa ayaw nga pala, meron kaming inavail na tent, oo.
oh, tent lang, ano nang, kasi yung barn, kaso may nauna sa amin, may photoshoot ni kasi.
Actually, ano dapat to? Barn house. Reservation. Tent na lang para ma-experience din namin.
Pero ito yung tent, oh, tingnan natin.
Pero, so, ayun guys, mag-unboxing. <laughs> Unboxing. Ayan, ito nga pala yung mga dala namin gamit. Ayan, meron lang kaming bag. Ayan, dalawang bag. Ayan. And then, ito lang, mga foods and mga kinemerot. Ayan. Unang bukas mo pa lang. Siyempre, di pa yan. <laughs> So, ayan siya guys. Akala ko yung mga ordinary tent lang yung nabibili sa ano, yung binili mo nung kailan.
Oh, kala ko tent lang na bahala ka dyan.
Teka, magtatabi tayo dito?
Of course.
Ay, pabongga din. Oh, sa'yo ka dyan. May pa-farm plate pa, oh. So, ayun guys. Uy, paano yun? No, nagtutos mo. <laughs>
May libre toothbrush, biruin mo.
Worth of ano lang siya, guys. Ha?
1.6.
Oo, di ba napakamura niya na tapos, oh, di ba? Kaysa sa Sogo. Uy, nagdala sa Sogo. <laughs> Pero nagdala pa rin kami ng sabon. Tapos nagdala pa kami ng unan, tapos ng sapin-sapin. Pero,
Ah, para may mayakap ka, maliban sa akin.
pero napakabongga, bet. Hindi naman kami magtatabi. So, ano tayo?
Eh, niwala. Sabi yung viewers mo.
Natin.
Sige nga, pasok ka nga.
Gusto ko muna siya picturean yung ganyan. Bago ko siya guluhin.
Sige, picture.
<laughs> So, ayun guys, nakapag-picture na kami. Balik, guguluhin ko na siya. Okay lang. Saan ka? Left and right?
Ikaw baga laging tama, the right ka.
Yes.
Mamaya magkadikit man din yung foam na yan.
Oh. <laughs> Ba't pa didikit? <laughs> So, ayan. Meron naman kami boundary. Eee! Oh, ganun. Ay, tapos, ay, alam niyo ba guys, meron pang ano, pa, uy, di ba, ala, napakamura, promise. May free breakfast na sila, tapos may ganito pa. Ano pa nga yun?
Free wifi, pre-charge.
May wifi pa, oo. So, ayun guys, mag-ano na rin ko dito kung gusto niyo ng peaceful.
So, ayun guys, naglibot-libot lang kami and then tinanong kami ng isang staff. Sabi nila kung i-claim na daw ba namin yung aming welcome drink. Ayan.
Puro siya, purong buko.
So, eto siya guys. Ayan. Purong buko. Talaga nakaka-fresh siya. Ang sarap mag-chill dito. Oh my God. Kaka-relax, promise. So, ayun yung kay Jai. Gaya-gaya. <laughs> Dito naman nag-upo eh.
Sige nga, sige pa nga.
<laughs> Dama ka na naman. Ano masasabi mo, Jai?
Maganda. Tapos maganda pa yung kasama ko. Eh di magandang maganda na.
Ang masasabi ko, super nakaka-relax and grabe. Hindi ko in-expect na ganito kaganda yung lugar.
Ay, para man akong alalay mo lang dyan, katulong.
<laughs> Tapos ang ganda pa ng panahon kahit medyo nakulog-kulog siya, hindi siya ganun kadilim. Like ng aking kilikili. <laughs> Wow!
<laughs>
Wow! Makatawa! <laughs>
Mag-ano lang kami, mag-inom-inom lang kami.
Mag-refresh lang muna kami guys.
Tapos, yan.
So mamayang gabi abangan yung <laughs> Anong gawin natin mamayang gabi? <laughs>
Maliwanag dito. Ay, maano, may ilaw dito paggabi.
Alam nyo guys, may mga activity din sila dito mamayang gabi. Tignan lang natin kung talagang ano.
Kami din, may activity din kami dalawa.
Rawr.
<laughs> Hindi, ano, picture-picture.
<laughs> Pero maganda talaga guys, promise. Nakakalimutan ko yung problema ko na na-scam ako. <laughs>
Yung sabi mo, ito yung pinaka...
Memorable.
Paano mo nasabi?
Feeling ko lang, kasi ang ganda.
Ilang beses mo na nasabi yan sa pinuntahan mong lugar?
36? <laughs> Hindi, maganda talaga siya, promise. Siguro 10 out of 10 siya, maganda, perfect. Pero siguro mga ilang ano lang, babalik at babalik ako dito. Next time, naka-barn house na kami. Ooh! Diba? Ay.
<laughs>
<laughs> So si Jay kasi sa tent, gusto niya yung tent talaga kasi pandalawang tao lang. <laughs>
Hindi. Sayang naman kung dalawa lang kami tapos ang laki, di ba?
Oo.
6K.
Kasi 6 person yung minimum. Ikaw, Jai, ano sa'yo? Pinaka-memorable din ba to sa'yo? Kasi sa akin, pinaka-memorable to. Feeling ko lang.
Tapos pag nakakita ka na naman ng ibang lugar, ito na talaga yung pinaka-memorable.
Ito na yung pinaka, pinaka, pinaka-memorable. <laughs>
Hindi, ako man kasi, basta't kasama kita, memorable lagi.
Guys, kami na lang dalawa. Yung tao dito ni Jai. As in.
Exclusive kasi talaga namin to.
<laughs> Tapos umuulan pa siya.
Yan.
Ang sarap sa pakiramdam. Pamparam pampa.
Nature. Sarap matulog nito, yung maulan.
Chill lang talaga.
Nature na nature.
Hi guys! So ayun, magdi-dinner na kami kasi masyado ng gabi. Pero alas 7 pa lang naman, nagugutom na din kami. And then ayun, makikita natin. So ngayon pa lang din kami lalabas. Ayan, makikita natin yung kailawan. Ano kailawan?
Yung paligid.
Ayan yung paligid kung gaano siya kaganda. Let's go! Pinunasan ba yung likod ng back?
Ah.
So sabi ni Angelica, may paparequest daw siya. Ano yung request mo?
<laughs> Ilipat yung baka, wag dito sa tabing tent namin.
Kasi nagugulat siya.
<laughs> Pag nag-uusap kami ni Jay, medyo, <laughs> lalo siguro pag Pasko dito, maganda, no?
<laughs> Tingnan niyo guys yung paligid. Oo. Lalo pag tayo magkasama.
Yeah.
Si Angelica, yung feeling siya tinatago pa.
Hayaan mo.
Kaya mo, <laughs> darating tayo dyan.
Darating din tayo dyan. So, ayun, nandito tayo sa church. Pero ngayon ko lang na-realize, guys, na ito pala yung ano.
Yung ano,
Ayan, di ba yung sinabi mo sa akin kanina? Ito pala yung church na
ito yung place na ano sa I Love Lazy.
I love Lizzie. Lazy ka dyan. Ulitin mo.
Hindi I Love Anggi.
So weird. <laughs>
<laughs>
Hi, guys! So, ayun, magdi-dinner na kami. And nag-order lang kami ng aming pagkain.
Anong tawag dito?
Ayan. Basta. So, ayan, ito yung aming pinakaharapan. O, di ba? Ang ganda ng view. Parang
Ikaw?
kain-kain lang, ganun.
Ano pa ang brightness niya?
Ginagawa ako, huwag ka magulo. Paano di mag-live? Ah, ito. Ano? Ano, pinicturean ko lang. So, ayun guys, kakatapos lang namin kumain.
Kain. Kumain.
Yan.
Tapos, yung hindi na namin na-update, nagpunta kami dito sa simbahan.
I-open sa'yo na something problems.
Ano?
Hindi ko alam kung maiintindihan mo, pero problema siya. Oo.
Ano nga yun? Sabihin mo muna.
Problema nga siya.
Ano nga ang problema?
Kilikili ko.
Yung kilikili mo? Yun yun? Yun yun? Hindi nga.
<laughs> Hindi.
Ano?
Kasi, di ba, ano, nahiya ako.
Problema, mahiya ka?
<laughs> Oo nga, doon mo lang siya.
Hindi nga.
Oo.
Sige na.
Wala nga.
Alam ko may sasabihin ka.
Ang alin, like what? Anong tingin mo?
Hindi nga, ano nga sabihin mo?
Di ba ano, tinatanong nila na, oo.
Oh. Come back na, ganun.
Di ba, nahihirapan tayo magsalita. Tapos, di ba, syempre parang nahihirapan tayo kung ano, ano ba talaga kayo, ganyan, ganyan.
Oh.
Parang, kahit tayo, di ba, nalilito na, ano nga baga tayo, minsan pag tinatanong tayo ng tao, ano ba talaga kayo?
Hindi tayo nakakasagot.
Oo, parang nagtitinginan tayo na, wala, parang ganun lang.
Oo. Oh, ano gusto mong parating?
Ako nahihirap.
Gusto mo i-settle na kita? Ha?
<laughs> Hindi ah.
Ha?
Gusto mo ikaw i-settle ko?
Sige. Willing naman ako eh.
<laughs>
Overall, anong gusto mo parating?
Wala lang, yung damdamin mo lang. Tulad nung sa bahay nyo. So ano ba kayo? Parang ganun lang.
Sa gusto mo?
Wala lang.
Mag-propose na ako sa iyo?
<laughs> Hindi mo kailangan mag-propose, Jai.
Ano kailangan ko?
Wala. Hindi mo kailangan mag-propose.
Mahal mo ko.
What if I say, ulitin mo.
Kahit wala akong ano, wala akong bigay sa yung sing-sing, walang kahit ano.
Walang. Oh. Oh.
So kapag sinabi kong will you be my girlfriend, sasagutin mo ako.
I-video kita.
Oo! Kahit sama mo sa vlog, ano.
Sige, ano. I-video kita, ah.
Oo.
Go. Ano sabi mo?
Kasi biglaan lang, di ba? Na parang
Oh, go. Biglaan lang to, guys.
nagka-openan lang tayo.
Oo, bigla lang nag-open kasi parang feeling ko ito yung perfect time na parang ang ganda mag-open. Sabi ko, so, ayan. So, ano yung sinabi mo?
Biglaan lang, di ba? Kahit wala akong sing-sing, kahit walang set-up.
Oo. Oo.
Wala talaga.
Oh.
So kapag sinabi ko ba sa'yo ng will you be my girlfriend, sasagutin mo ako.
Oh, bakit? Bakit? <laughs> I mean, bakit?
Kita mo naman yun, yung bawi ko sa'yo.
Oo. Na ano ko, kaya nga, doon ko nga na-realize lahat na parang, simula nung nawala ka, parang ikaw pa rin pala.
Na-appreciate mo yun.
Parang nung nawala ka, sabi ko, iba pa rin pala pag ikaw yung kasama ko. Pagka parang syempre, nakasanayan ko, kahit may, ang ganun nga nangyari.
Mm.
Ikaw pa rin. Di ba umuwi ka ng bahay, sabi ko, huwag kang lalapit sa akin, ganyan, ganyan. Di ba sinasaktan kita? Sabi ko, huwag kang lalapit sa akin kasi ma-pride ako eh. Sabi ko, kaya ko panindigan sinabi ko. Nakita ko yung ano mo, yung pagbawi mo, yung willingness mo. Doon ko na-realize na parang, okay, ito talagang hindi ako pababayaan. Kahit anong pabor ko sa'yo, ginagawa mo lahat, as in. Hindi ka nagre-reklamo, siguro kita mo lang ako magalit, ganun. <laughs> Ganon. So, ayan, masyado tumadrama.
Oh, ano, sagutin mo yung tanong ko.
<laughs> Anong tanong mo? Oh, what if I said,
Diba, diba, diba? Ikaw lang ang gustong makasama sa pina na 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 nag-iisang prinsesa na na na.